Hello guys, gusto sanang ipakita itong ano, spool gun galing sa online na napakapalpak naman. Nakakabit na siya dito sa aking ano yan, oh. Predator na mig welding 5 in 1, okay. So ganito siya, oh. Mga disadvantage nito ay hindi mo magamit agad itong spool na itong ano na binili mo. Kailangan mo siyang ilipat sa <clears throat> ganito. Kaya ito linipat ko, sinubukan ilipat. Tapos gaganto mo siya dito, bubuksan mo. Gaganyan mo. Sipitan mo ganon. Pang disadvantage nito, pag pagod tapos mong pagod na pagod ka na dito sa ano, maglipat ng ito sa kanyang sariling itong rolyo na to. Hindi niya mahila kasi ito ano lang siya, V-groove lang siya, yung malinis lang, wala siyang mga ngipin-ngipin. Kaya dumudulas. Kaya subukan natin na guys, oh. Ayan. Ayan guys, nahirapan pa ako nga magpasok. Ngayon, tingnan nyo ah, oh. Guys, nahirapan siya, oh. Ito pala yung paigpitan niya para bumaba ito. Ito naman yung release. Yan, release. Ito naman yung pressure. Pag sobrang pressure, hindi niya kaya, mahina yung motor niya, oh. Kaya umikot. Pero umikot naman ito. Oh. Problematic naman ito. Ay, taasan ko na lang yung ampere. Subukan natin taasan yung ampere. Nasa ano lang kasi. Yan. 300 na natin. Yan. Okay, subukan natin ha. Ayan, umikot na siya. Hindi niya kaya guys. Kailangan niya maluwag na to. Maluwag na yung ano niya. Tapos tatanggal na nga to. Tanggal na siya. Oh. Magaan na ito. Oo naman to. Palpak na produkto to guys. 1.2 mm kasi ito. Itong wire kaya hindi niya kaya, nahirapan siya. Ito pa naman ang maganda gamitin. Guys, oh. Isang palpak. Palpak na produkto to. Okay, subukan naman natin yung namikot siya, oh. Subukan naman natin yung 0.8 kasi malaki yata to. Ito yung rolyo pinaglipatan mo. Ito yung talagang rolyo. Ang hirap mag-ikot o nasisira pa. So itong gamitin natin itong 0.8.
Ito na guys, ito, hindi ko na nilipat doon kasi isa lang kasi yung paglipatan niya. Ang ginawa ko, pinilit ko na lang ilagay ito. Tingnan nyo guys, oh, ang luwag-luwag oh. Tingnan nyo guys, oh, ang layo oh. Oh, ang laki ng butas. Pag ipipilit na ilagay, pag hindi gagamitin yung kanyang original nila oh. Ang butas. Isa pang problema doon guys oh. Pag ganyan siya oh. Malalaglag siya pag ipapatong lang. Yan, kinain niya na yung point. Oh, hirap pa rin oh. Point ano na nga eh, 0.8 na nga eh. Ay, isa pang problema niyan guys, kailangan mo tanggalin to kasi may tinatamaan siya dito eh. Yan oh. Yan. Yan, tinatama niya to, tumatama siya dyan. Babalik mo na lang pag nakalabas na yung dulo niya. Ayan, pag nakalabas na yan guys, babalik mo na lang ulit to. Doon na babalik. Napaka-problematic na to guys, matrabaho itong kuwan na to, unit na ganito. Ewan ko sa ibang ginagamit ng mga professional, yung mga mamahalin, gaya ng mga vlogger sa US. Maganda naman yung kanilang mga brand na ginagamit, okay naman. Yung spool gun na to, ano to, garbage. Ayan guys, yan. Hindi niya mahila guys. Kailangan ko pang higpitan. Ito natin higpitan. Mahigpit na guys, ayaw pa rin tumulak. 1.8 na yan ha, 0.8 na wire na yan. 1.5 pa naman bili ko nito sa online. Pero garbage siya guys, garbage. Garbage kind ng spool gun. Wala guys, wala tayong mapapakinabangan ito. Napaka ano to. Napaka walang silbi na ano. Piece of shit, trash. Piece of trash guys. Na spool gun. Ang hirap pa naman i-convert. Okay guys, so yun, nakita natin ano na garbage yung ganitong klase ng spool gun. Pero sa ibang brand siguro yung mga ginagamit siguro ng mga ibang vlogger sa US, ganun. Mga ganun brand siguro yun. So hindi na pangit na ano, yung pangit na brand, oh, garbage. Mahirap ito, kailangan mong i-transfer na dito sa ano, mga problems niya, kailangan mong i-transfer dito sa sarili niyang spool yung wire. Ilang oras na naman yan, pagod na pagod niyan. Tapos pangalawa, hindi mo ang hirap palitan itong ano, itong pulley niya dito na feeder. Hindi na palitan guys. Oh, mahirap palitan yan. Kung meron man, bibili ka pa. Tapos itong ano niya, nozzle niya, special, hindi yung gaya na nabibili mo doon sa dating ano.
Ito guys, oh. Yan oh. Special pa yan. Ewan ko kung may nabibili nga to sa online pero hindi ko pa na-try pero walang available eh. Mahirap hanapin yan, special siguro to. Pero meron akong dito guys na ano, bagong project, i-convert ko to. Ito ay galing dito sa loob mismo. Galing sa loob nito. Ayan. Guys, so malinis na oh, tinanggal ko. <laughs> I-convert ko na separate. Ayan. Okay guys. Ewan ko kung paano yung pinapagana to pero para sa akin, it's a garbage guys. Waste of money, waste of time, garbage product. Nothing.